Good morning mga kabitlog. Kape tayo. Ay, tubig na lang pala. Marami na palang bawal sa akin ngayon. Bawal na ang kape. Bawal ang alak. Bawal ang soft drinks. So, tubig-tubig na lang po tayo ngayon. Kasi bawal na sa atin na yung mga acid. Kasi acid reflux na tayo ngayon. Bawal na yung mga inuming mga acid. Tubig lang. Nga pala, yung alaga ko pong si Panda. Pansin ko po kahapon, kamot siya ng kamot. Siguro maraming kuto. At si Panda pala ay isang aso ha. Baka mamaya ay isipin nyo panda na kumakain ng kawayan. <laughs> Panda ay isang aso. Alaga ko. Kamot siya ng kamot kahapon, kaya naisip ko, kalbuhin ko na lang kaya, sabi ko. Kaya kahapon, kinalbo ko siya. Kaya tingnan nyo po yung itsura niya ngayon. Hello, Panda. Yan po si Panda. Tingnan nyo po itsura niya, oh. Ang daming kuto. So, pasintabi na lang po sa mga nag-aalmusal at sa nagkakape dyan. Ayan, kinalbo ko siya kahapon. Kasi ang dami niyang ano, dami rin niyang alaga. Pero ngayon wala na. Kasi pinaliguan ko naman eh. Pinaliguan ko na tsaka kinutuhan namin. Oh, mayroon pa rin mga ilang-ilan. Ayan. Ayan. Diba? Ang pogi naman oh. Ayan po, kita nyo naman po yung itsura niya. Kinalbo ko na siya. Kasi kamot siya ng kamot kahapon. Kaya hiniram ko yung panggupit kay pare. Kaya kinalbo ko na lang. Tapos pinaliguan ko siya. Ah, pogi naman, Panda. Ayan pa rin po. Yan. Pogi naman. Ah, sus.
Pakainin ko rin po yung aking alagang ibon. Yan. Yan, birdie, birdie. Yan, alagang ibon. Birdie. Wala pagkain niya. Yan. Meron pa pala pero dadagdagan ko na lang. Yan. Yan. Eh, may tubig naman siya kaya pagkain na lang muna yung binigay ko. Yan. Yan. Ayan lang. Yan, okay pa naman yung mga halaman ko dyan. Yung kalamansi. Ayan mga kabitlog. Tapos na tayo magpakain ng ibon. Tsaka napakita ko na rin po yung itsura ni Panda. Eh, magwawalis muna tayo dito sa loob. Labas muna natin yung mga dumi. Mga kalat ng ating mga alaga. Alagang mga pusa naman. Yan, alaga kong pusa. Yan, yung mga pasaway na pusa. Yan. Kalat. Kaya magwawalis muna tayo. Yung dalawa nandun, tatago sila dun. Oh. Tayo magwalis muna, mga kabitlog. Para di makalat. Ilabas natin yung mga balahibo. Balahibo, mga kung ano-ano itong mga nakakalat na ito. Mga pinaglataan nila ng pagkain. Hindi nila pinupulot yung mga durog. Yan, kung nakikita niyo yung dalawa, oh. Yan, pasaway. Oh. Yan, kukulit yung dalawa na yan. <laughs> Akyat sila na akyat dyan sa ano. Lalambitin sila dyan sa kortina.
Mga kabitlog, nakapagwalis na ako. Nailabas ko na yung ano, mga dumi. Tayo naman ay ano, mag-almusal. Yun na yung kanin. Napaintin pala. Sorry naman. Mapinto ko lang muna. Yan si Panda eh. Dati nang nakalbo yan si Panda. Yan, nung nasa QC pa kami, nalagas ang buhok niyan si Panda. Nakalbo. Buti na nga lang, yung meron kaming kaibigan doon dati na nag-alaga rin yan kay Panda. Siya yung nagpapaligo kasi yan dyan dati. So, sinagan niyang ano, pinaliguan ng ano, ng Madrid de Cacao. So, yun. Hanggang sa konti-unti, bumalik po yung balahibo niya. At konti-unti, lumago. At yun, bumalik po yung dati niyang itsura. Kasi kalbo na talaga siya, tapos nagsusugat-sugat na. Yung papunta na sa ano, yung itsura niya. Yung, yun. Galis. Pagalis na siya. Kaso, yun. Sinaga ng nag-alaga. Tapos, dinidikdikan siya ng Madrid de Cacao. Tapos pinapaliguan niya gano'n. Yun yung pinang ano niya. Tapos di niya binabanlawan. Tapos hanggang doon, sa bumalik nga rin yung dati niyang balahibo. So ngayon, nakalbo ko na naman siya dahil ang dami rin naman ano, alaga niya, ang dami rin niyang alaga. So naisip ko siyang kalbuhin. Yun. Kalbo siya.